Oh, guys, mga langga-langga tuloy. Guys na lang. Ay, langga. Ito, oh. Ano tawag to, ito?
Mansanita.
Mansanitas. Wala man to sa ano. Sa Negros, daming ano niya, oh, bunga. Mansanitas. Mansanas to siguro sa nga gamay. Ano, dami.
Ito, pag ganito.
Pag ganyan, hinog na.
Tikman mo, sarap niya.
Ayan, ang malaki.
Saan?
Daming bunga. Mansanitas. Masarap. Ano? Hmm? Ay, saan na yun? Ang tamis?
Ang laki, oh. Ano lang sila, medyo ano kasi hindi sila nakakano ng tubig.
Hindi nalagaan?
Nagkukuno sa ano na.
Diyan bunga? Dili. Ayun sa taas.
Hindi natin nabot eh.
Malaki.
<coughs>
Hmm?
Ah!
Hindi man ako doon nakatikim sa Negros. Parang wala to sa Negros eh. Ewan ko meron. Mansanitas. Ang daming bunga.
Puno pa sila sa tubig.
Matamis pala pag ano, pag hinog na. Yung tinikman ko noon, ano pa eh. Hindi pa masyado hinog.
O, tara.
Dali. Ito pa.
Kapal pang balat, hindi pa talaga hinog.
Ay, doon sa... Ay, mga langga, ang dami. Ito. Kay, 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 kay. Ako bulsa. Aray ko. Ay, ito ang lalaki oh. Dali lang der. Ayan, nakuha namin. Madami bunga siya. Kaso lang, hindi pa siya masyado hinog. Mansanas ng Pilipinas. Sabay ganun. Eh, masarap. Ngayon ko lang natikman to eh. Wala man to sa ano, sa Negros. Namit man yung mansanas. Mansanitas. Tas, mansanas. Sarap pala. Tikman mo. Ayaw mo? Bakit? Di talaga tumilig sa prutas tong anak ko.